Yan, ang dami guys. Oh, nakikita niyo. Diba? So, nagdala na ako ng kutsilyo dati, hindi. So, yan. Yan siya, ang mushroom. So, yan. Maya na natin ilagay. Oh, diba? Sobrang dami. Malalaki sila guys. Masarap to siya. Sa empanada, sa adobo. Oh, diba? Dito din oh. Oh, nagtatago sila guys. So, yan oh, ang lalaki. Oh, diba? Yan. Doon pa guys. Oh, sobrang laki. So, nagdala na ako ng kutsilyo. So, yan na guys. Sobrang dami na guys. Ito din. Oh, diba? Dami na na. Mamaya ko na yan isulod sa is, is ano sa basket, sa ano sa bag. Yan. Ito. Oh, di ba guys? Jackpot ako ngayon, jackpot. Nagtatago. So, yan ang jackpot ni Cordapia guys. Oh. Pasok natin na yan ulit. Yung maliliit, hindi natin kunin. So, yan na oh. Dami siya. Dito ang lalaki. Tatago sa mga damuhan. Ito na yung kuha ko. So, lagay natin dyan. Oh, di ba? So, nagdala ako ng ano. Doon pa oh. Yun, yun. So, ito guys. Oh, di ba? Uh, daming mushroom guys. Ako lang nakakaalam dito. Walang iba. Tago natin yung ano, mga maliliit. Pag umuulan, tumubo yan. So, itago natin. Yan, di ba? Oh. Yan, oh. Dami na. Oh, di ba? Sobrang dami na guys. So, nasa bag. Dito pala ako sa gubat guys, oh. Yan ang gubat ha. So, sanay na ako dito guys. So, sanay na sanay ako maggala sa gubat.
Ito, nagtatago dito. Diba? Nagtatago. Oh, yan. So, yan na. Mamaya na yun. Is, ilagay muna natin sa bag. Yan oh, ang bag. So, yan guys. Oh, diba? Sobrang dami ng kuha ni Inday. Kordapya. Oh. Dandahan lang natin kasi maano yan. Oh. Diba, ang lalaki nila guys. Swerte ako ngayon. Nung last week din, hindi off ko. So, hindi na ako nag-work. So, yan guys. Sobrang dami. Sobrang dami. Yan. O, di ba? Isang lugar lang, pero kaming nang mapuno. Pamigay lang to sa kapitbahay. Ganyan talaga. Share-share ba blessing. Share-share yung blessing guys. Asan yung ano ko? Ito. Baka meron pa dito. Nagtatago. Oh, meron pa nga. Doon oh. Meron oh, malalaki. Yan oh. Yan. O, diba? Nagtatago sa damuhan. Yung, yung nasa lubong ko, wala silang kuha ang ganito. Kaya binigyan ko sila. Kanina may kuha kasi ako mga siya one kilo. So binigay ko. So mga ano yun, grupo yun sa ano, naglalakad dito, lolo-lola yata. Mga lulog-lula. Ma, naglalakad sila dito sa forest, nag-exercise by group. So nanguha din yung mushroom yung isa. Ang nakuha daw niya, santorer lang. Wala daw siyang nakuhang pidumutong. So yun, binibigyan ko guys. Nag-thank you siya. Sabi niya, ang bait mo, ba't kinuha mo lahat? Yung nakuha mo, binigay mo lahat yung ano. Yung ganito guys, nakuha ko. Sabi ko, marami sa bahay. So ang dami kong nakuha last week. So yun.
So, binigay ko sa kanya. So, nagpapasalamat siya. Siya wag daw ibigay lahat. Kasi wala na daw akong natirang ganito. Sabi ko, marami nga sa bahay. Uh, lulo na yun, parang nasa edad na yun na ano, seventy plus. Ganyan. So, lumapit din yung mga kasamahan niya, nag-thank you. So, hindi lang siya nag-thank you. Pati kasamahan niya sa ano, yung kagrupo niya. Ang bait daw, ang bait ko daw. Yung ganun. Sabi ko, pamimigay lang to kasi ano, marami sa bahay. Tapos, yung iba sa ano, binigyan ko din mga kapitbahay namin. So, pwede ko din i-share sa inyo kasi mamaya marami din akong makuha. Sabi ko, kabisado ko kasi itong ano, gubat. Sabi niya, really? Sabi ko, oh, ilang years na ako dito nanguha ng mushroom. So, kabisado ko saan tumubo yung mga ganito. So, memorize ko na sila. Sabi ko. O, diba? Sobrang dami, oh. Oh. So, kaming na din mapuno. Sa isang lugar lang, ah. Oh, meron pa akong puntahan yung isang farm ko. Pero kung napuno na to, sa isang bag na naman. Sa isang plastic bag. O, diba? Sobrang dami na, guys. So, ito yung mga gubat na pinupuntahan ko. So, kasama ko lang mga baboy ramo. Yung mga baboy ramo, natulog yata kasi lumabas yan paggabi. Iba yung mga wild animals. Nagtatago yan sa umaga, paggabi lumalabas sila. So, ganyan. Ganyan lang, guys. So, ako lang din ang naging wild dito, no? So, ayan. Oh. So, marami-rami nang naakuha ko, guys. Hanggang doon yan, oh. Doon pa. So, yan. So, sa isang lugar. Ganyan. Swerte-swertihan lang. Yung iba hindi nakakuha. Pag may nakasalubong ako naghunting ng mushroom. So, konti lang kuha nila. Share ko na lang to. So, mas masarap mag-share. O, diba? Oh, ang laki niya, guys. Pero, i-ano natin yan. O, diba? Yan. Sobrang laki. Tapos, sa uli natin yan. Sa uli. Kasi, pag tumubo siya, guys, next year tutubo yan.
So, yan lang. O, di ba ang laki? O. Tutubo yan sila next year guys. So, wag kang mag ganon, itubo yan. Tutubo yan sila next year. So, yan guys. Nagdala pala ako ng kutsilyo. Yan. Hanggang doon yan guys. Oh. So, kalkalin ko yan dyan. O, di ba? Mushroom guys, mushroom. So, ang dami na guys. O, ba, ang dami. Meron pa oh. Oh. Ganyan. Kabisado ko dito guys na forest. Matagal na ako dito naghunting ng mushroom. So ito, ang sarap to sa empanada. Masarap to siya ihalo sa empanada na pork ang empanada. So yung salted ba, hindi yung nilagyan ng ano. So yan. So yan na guys. O, diba? Marami na akong nakuha guys. So ito. Oh. Yan. Tarara. Tarara. O, diba? Hanggang dito yan guys. Oh, tingnan nyo. O, diba? Sobrang dami. Wow. Sobrang dami nagtatago. Aray.